Meron po bang tamang frequency kung kailan dapat gawin ang Lord's Supper? Meron din po bang tamang elements o symbols na dapat gamitin? Yan po ang lilinawin natin sa video na ito. Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. Sa pagiging legalistic po natin sa Lord's Supper, maaaring marami na po tayong idinagdag dito na hindi naman na inutos ng Panginoon. Pero wag naman din po sana tayong mapunta dun sa kabilang extreme na hindi na ito pinapahalagahan at kung gawin natin ang Lord's Supper ay basta mairaos na lang. Kaya sa pag-uusap po natin, iiwasan po natin ang dalawang extreme na ito. Unahin po natin ang mga simbolo. Kunin ninyo at kainin, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Yan po ang sinabi ng Panginoon tungkol sa tinapay na hinati-hati niya at ibinigay sa mga alagad. Bago ko po ituloy itong sa tinapay, kung sa church nyo po, isang simbolo lang ang ginagamit nyo, which is yung tinapay, nagkakamali po kayo. Tinapay at inumin po ang iniwan ng Panginoon na gagamitin. Hindi niya po sinabing okay na yung tinapay lang. Ngayon, pagdating po sa tinapay, dapat ba may lebadura o wala? May mga churches po na ang gamit ay tinapay na walang lebadura o yeast dahil yun daw po ang ginamit ng Panginoon at ng mga alagad nung gabing yon. Yung iba naman, cracker po ang gamit kasi although may yeast din yung mga yon, at least nagagawa yung paghati o pag-break dun sa bread. Yung iba naman, ostya din ang gamit. Hindi po ito ginagamit ng iba dahil hindi naman ito hinating tinapay. Yung iba naman, bumibili pa po ng cake na galing sa pulang ribbon at yun yung gagamitin nila dun sa Lord's Supper. Hindi po inutos ng Panginoon na dapat walang lebadura ang gamit. Nagkataong yun lang po ang available na tinapay nila nung time na yon dahil nasa celebration po sila ng Feast of the Unleavened Bread. Ano po ba itong feast na ito? Ang Feast of the Unleavened Bread po ay, ah, ginaganap nila for seven days at sa loob ng pitong araw na yon dapat walang yeast yung tinapay na kakainin nila at dapat walang yeast dun sa buong bahay. Kaya wala po silang ibang option sa tinapay kundi yung unleavened bread lang talaga. Pero kung gusto nyo pong sundin ang pattern na ginawa ng Panginoon, wala naman pong problema dun. Dapat lang pong maging malinaw sa ating lahat na hindi naman sinabi sa Bible na kumuha siya ng tinapay na walang lebadura. Ang sinabi po, kumuha siya ng tinapay. Kung hindi po considered na tinapay ang gamit nyo, napapalayo na po kayo sa ginamit ng Panginoon. Huwag lang po tayong maging dogmatic kung wala namang tiyak na inutos ang Panginoon sa nature ng tinapay na gagamitin natin.
Ngayon, dapat po bang hati-hatiin bago ibigay? Yes po. Kasi significant po yun para sa paglalarawan dun sa nangyari sa katawan ng Panginoon. Kinonek din po ito ni Pablo dun sa pagiging isang katawan na mababasa po natin dun sa First Corinthians ten verses sixteen to seventeen. Sabi niya po dun, sa tuwing nagtitipon tayo bilang pag-alaala sa kamatayan ni Kristo, may iniinom tayo na ating pinasasalamatan sa Diyos at may tinapay din tayong hinahati-hati at kinakain. Hindi ba't pakikibahagi ito sa dugo at katawan ni Kristo? Kaya nga, iisang katawan lang tayo kahit maraming bahagi dahil iisang tinapay lang ang ating pinagsasaluhan. Kailan ba hinati ng Panginoon ang tinapay? Ginawa niya po ito after niya itong ipagpasalamat. Again, kung gusto po nating sundin ang pattern na iniwan ng Panginoon, ipagpasalamat po muna ang tinapay bago hatiin. Ano man po ang gagawin nating desisyon tungkol sa tinapay, tiyakin po nating mananatili tayong tapat sa pagsunod sa utos ng Panginoon na kinakain natin yon bilang pag-alaala sa Kanya. Simpleng tinapay, simpleng pasasalamat, simpleng paghahati-hati, simpleng pagkain, simpleng pag-alaala. Uminom kayong lahat nito dahil ito ang aking dugo na ibubuhos para sa kapatawaran ng kasalanan ng maraming tao. Katibayan ito ng bagong kasunduan ng Diyos sa mga tao. Ito naman po ang sinabi ng Panginoon tungkol dun sa inumin sa Lord's Supper. Dapat po ba alak ang gagamitin o pwede na ang juice? Okay lang din po ba kung tubig? Makikita po natin na ang ginamit na inumin ng Panginoon sa Matthew twenty-six verse twenty-nine ay wine o galing sa puno ng ubas. May mga kapatid po tayong gumagamit ng wine. Meron din pong gumagamit ng one hundred percent grape juice na hindi naman alcoholic gaya po ng Welch. May kamahalan lang po yan. Kaya hindi po lahat ng churches nakaka-afford niyan. Kaya nga po yung ibang kapatid natin, gumagamit lang po sila ng powdered grape juice. Ngayon, kung magiging dogmatic po tayo na dapat wine lang, gaano po kataas ang alcohol content na pwede nating tanggapin? Pwede po bang gamitin ang wine na na-process sa Pilipinas na hindi dumaan sa proseso na ginagawa ng mga Israelita o Hudyo? Hindi po ba dapat wine lang na grapes na tumubo din at nabibili sa Palestine? Pwede po bang haluan ng tubig? Kasi yung iba, hinahaluan nila ng tubig yung, yung wine nila. So, mapapansin niyo po dyan, pag nagiging dogmatic po tayo, marami po talaga tayong dapat pang i-consider.
It's complicated. Yeah, I don't do complicated.
Ang basic po pagdating sa inumin ay grape drink po ito. So, hindi po basta tubig, hindi rin milk tea, hindi po tsaa.
Ngayon, ah, isa pang tanong, dapat po ba sa iisang cup lang o maraming maliliit na cup? Pwede ba yung maraming maliliit na cup? Parang iisa lang yung cup na blines ng Panginoon. So may mga kapatid po tayong patuloy na gumagamit ng isang cup lang. Pero marami din pong gumagamit ng maliliit na cup dahil po sa health reasons. Dahil baka mahawa daw ng malalang sakit yung ibang mga kapatid. And nangyari na po yan sa ibang mga lugar kung saan, ah, pinagsaluhan nila yung, ah, uminom sila sa isang cup lang and may T B yata or something na malalang sakit yung isang nakikipartake dun sa Lord's Supper. So nahawa ngayon yung ibang mga kapatid. Um, at yun yung isang reason ng iba, hygienic purposes. Pero alam niyo po, mababasa po natin sa Luke twenty-two verse seventeen na sinabihan ng Panginoon ang mga alagad na paghati-hatian yung laman ng cup. And syempre, magagawa po nila yan kapag nilipat nila yung laman ng cup na blines ni Jesus dun sa mga cups nila. So, hindi naman po talaga nagkakasala yung mga gumagamit ng multiple cups. Malinaw po sa account ni Luke na hindi naman sila uminom sa iisang cup lang. Pinaghatian po nila yung laman ng cup na blines ng Panginoon. Ang mahalaga po ay pare-parehas ng iniinom na sumisimbolo sa dugo ng Panginoong Jesus yung mga nakikibahagi sa Lord's Supper. Kung ang baptism po ay minsan lang ginagawa sa buhay ng isang mananampalataya, ang Lord's Supper po naman ay paulit-ulit na nangyayari. May mga kapatid po tayong once a month lang mag-Lord's Supper. Yung iba naman ay once a week or every week. Meron din naman pong iba na basta may gathering sila, gagawin nila ito. Yung iba naman quarterly. So, may tama po bang frequency na mababasa natin sa scriptures? Kung titingnan po natin ang early church sa Acts, may mababasa po tayong dalawang talata kung kailan nila ito ginanap. Sa Acts two verse forty-six, mababasa po nating araw-araw nila itong ginagawa. And then sa Acts twenty verse seven, hindi naman po sinabing every Sunday, pero ginanap po nila ito ng araw ng linggo or on the first day of the week. Hindi po sinasabi ng mga verses na yan na dapat every day or every Sunday gagawin ang Lord's Supper. Pero kung naghahanap po tayo ng pattern mula sa early church na susundan, yan pong dalawa ang magagamit natin. Either every Sunday or every day. Sa aming iglesia po, every Sunday po kaming naglo-Lord's Supper. Pero hindi po ito nangangahulugang mas banal o mas tama kami kaysa sa mga kapatid na ginagawa ito once a month. Ang mahalagang tanong po, kapag ginagawa natin ito, ginagawa po ba natin talaga ng may tamang puso? Talaga bang napaparangalan natin ang Panginoon kapag inaalala natin siya through the Lord's Supper? O gusto lang nating mairaos ang isang seremonya? Baka gusto lang po nating masabing may Lord's Supper ang church natin.
Sa usapin po ng kung anong mga simbolo ang dapat gamitin at kung kailan dapat gawin ang Lord's Supper, napakasimple lang naman po ng ibinigay ng Panginoon. Pero nadagdagan na po ito ng mga tradisyon at iba pang dekorasyon sa paglipas ng panahon. May damit na na kailangang suot ang magbe-bless sa symbols, may napakagarang lalagyan na yung tinapay, may tamang pagtanggap na dun sa simbolo, at may mga dagdag na paliwanag na dun sa pagganap nito na wala naman sa panahon na ininstitute ito ng Panginoon. Maraming grupo na po ang naging gaya ni Pedro dun sa Mount of Transfiguration na nung makita niya ang glory ng Panginoong Jesus, nag-offer siya agad na magtatayo ng tatlong tabernakulo o banal na dako para kay Elijah, kay Moses at sa Panginoon. Very excited si Peter nung gabing yon. Pero ano po ang sinabi ng Ama sa kanya? Ang sabi po sa Matthew seventeen verse five, habang nagsasalita pa si Pedro, nabalot sila ng nakakasilaw na ulap at may tinig silang narinig mula sa mga ulap na nagsasabing, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Pakinggan ninyo siya." Pedro, hindi kailangan ng mga yan. Ang kailangan, makinig ka sa anak ko. And so, nakikinig po ba tayo sa sinabi ng Panginoong Jesus tungkol dito?
Subscribe for more content.